Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel. Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Good news sapagkat mamamahagi muli ang ating pamahalaan ng tig five thousand pesos cash assistance. Sino-sino nga ba ang kwalipikadong mabibigyan nito? Ating alamin ang balitang ito ay nakalap sa Philstar. Inaprubahan at inutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Huwebes ang pagpapalabas ng twelve point seven billion para sa Rice Farmer Financial Assistance Program sa pagtatangkang tulungan ang mga maliliit na magsasaka ng palay na panatilihin ang produktibidad. Ang halagang ito ay mapapakinabangan ng mahigit two point three milyong maliliit na rice farmer beneficiaries sa ilalim ng R F F A na naunang nakarehistro sa Registry System for Basic Sectors ng Agriculture o R S B A S A noong Hunyo thirty, twenty twenty-three. Ang bawat magsasaka ay makakakuha ng five thousand pesos na tulong pinansyal na kung saan ang pondo ay mula sa labis na koleksyon ng taripa mula sa pag-aangkat ng bigas sa twenty twenty-two. Sabi ni President Marcos sa isang pahayag na inilabas noong Sabado, ito ay makakatulong sa kanila na makayanan ang pagtaas ng gasto sa produksyon at mapanatili ang kanilang pagiging produktibo kahit na nasa harap ng mga hamon tulad ng darating na El Niño. Aniya, bilang inyong Pangulo at kalihim ng Agrikultura, patuloy po tayong gumagawa ng mga konkretong solusyon upang matugunan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Kasama sa mga benepisyaryo ng R F F A ay ang Farm Cooperatives Associations, Irrigators Associations, Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, Small Water Impounding System Associations, and other farm groups. Ang tulong ay isang unconditional na tulong pinansyal sa mga nagbubukid ng lupa na may posibilidad na mas mababa sa dalawang ektarya ang lupa ayon sa mandato sa ilalim ng Cash Assistance to Filipino Farmers Act of twenty twenty-one o Republic Act one one five nine eight. Nauna nang nagpaabot si President Marcos ng fifteen thousand na tulong pinansyal sa mga maliliit na retailer ng bigas at sari-sari store owners na apektado ng pagpataw ng forty-one price cap sa regular milled rice at forty-five pesos naman ang price ceiling sa well milled rice. Plano ng Department of Agriculture na panatilihin ang price ceiling hanggang bumaba ang rice price ng bigas sa thirty-eight kada kilo. Ang mga cap price ay pinakilala pagkatapos ng biglaang pagtaas ng presyo ng bigas kamakailan habang ang inflation rate ay tumaas sa five point three percent noong Agosto. Dagdag pa niya, kaya ang hamon ko sa inyo mga kapwa Pilipino, magtulungan po tayo upang maiayos ang ating agrikultura at maisakatuparan ang pangarap natin ng bagong Pilipinas na kung saan matatag, maginhawa at panatag ang buhay ng bawat Pilipino. Kasalukuyang nangongolekta ang gobyerno ng mga taripa mula sa mga inaangkat na produkto ng bigas sa ibang bansa na ngayon ay walang limitasyon o regulasyon sa dami. Matagal nang pinuna ng mga progresibong grupo na magsasaka ang Rice Tariffication Law o ang R A eight one seven eight na nagde-deregulate sa pagpasok ng mga imported na produkto ng bigas sa Pilipinas. Ayon sa Anak Pawis Party List, nagresulta ito sa pagbaba ng presyo ng palay farm gate at mahigit two hundred billion ang pagkalugi para sa mga Pilipinong magsasaka noong twenty twenty-one. Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!